Ayan, bakbakan ng Altos G- Green at Jemar. Altos Green at Jemar, bakbakan mga master, mga idol. Jemar. Bakbakan sa pangalawang pwesto ang Jemar at Altos Green. Dalawa ang Altos Green at Jemar, bakbakan pa rin sa pangalawang pwesto. Bakbakan pa rin sa pangalawang pwesto. Jemar.
Baka may nga pa natin Chris, no? Ito mga tawa, ito mga. Ito mga naman si Papi, no?
Dol, dol, dol. Excuse, excuse kamay. Idol. Okay, start na mga master, mga idol. Di pa nakakaandar ang Jemar. Here we go! Ito na! Tingnan natin sino mangunguna sa unang boya mga master.
Sangit to, sangit.
Okay, unang liko, unang liko. Magnetic, pangalawa, Jemar. Pangatlo, Altos Green. Magnetic po nangunguna, pangalawa ang Jemar, pangatlo ang Altos Green. Nangunguna ngayon ang Magnetic Justin Grado from Santa Maria, Davao Occidental. Pangalawa ang Jemar from Santa Cruz, Davao del Sur. Pangatlo ang Altos Green, humahabol ang Altos Green. Bakbakan, Altos Green at Jemar. Ayan, bakbakan ng Altos G- Green at Jemar. Altos Green at Jemar, bakbakan mga master, mga idol. Nangunguna pa rin po ang Magnetic. Pangalawang liko. Pangatlong liko. Ayan na. Nangunguna pa rin ang Magnetic mga master, mga idol. Magnetic pa rin po sa pangalawang pwesto. Altos Green at Jemar. Bakbakan sa pangalawang pwesto ang Jemar at Altos Green. Altos Green nangunguna.
Last lap mga master, mga idol. Nangunguna pa rin si Justin. Nangunguna pa rin si Justin Magnetic. Nangunguna pa rin ang Magnetic si Justin Grado. Pangalawa. Pangalawa ang Altos Green at Jemar. Bakbakan pa rin sa pangalawang pwesto. Bakbakan pa rin sa pangalawang pwesto. Jemar at Altos Green. Bakbakan pa rin sa pangalawang pwesto. Ay! Nahulog ang rider. Nahulog ang rider ng Altos Green. Ayan na. Ayan na, nangunguna pa rin ang Magnetic. Pangalawa ang Jemar. Nahulog po ang rider ng Altos Green. Ayan, nangunguna po ang Magnetic. Approaching the last boy. Panalo na ang Magnetic. Panalo na po ang Magnetic. Justin Grado. Pangalawa ang Jemar. Nahulog po ang rider ng Altos Green. Ayan.